Hello mga mahal ko, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po nandito po kayo ngayon sa aking channel. At okay po, kailangan ko lang po sabihin sa inyo at i-share ninyo po ito yung video na ito. At maniwala po kayo, talagang makakatulong kayo sa tao kapag shinare nyo po ito ay doubling blessings or manifestations po ang mangyayari sa inyo. Bukas po August 8, kailangan nyo pong lakasan ang manifestations natin or dasal. Okay, yung mga wishes natin, lakasan po natin. Dahil malakas po bukas, August 8, Lionsgate Prosperity Portal. Malaki po ang chances na marami po sa atin na magkakatotoo ang manifestations natin. Basta kayo po ay malakas po ang paniniwala ninyo, <laughs> syempre. So, i-share nyo po yung video, maring makatulong po yan sa inyong mga kakilala, kaibigan, at kung sino man ang gusto nyong tulungan. Okay? So, ano po ba yung gagawin ninyo? Kumuha lang po kayo ng papel na puti or bond paper. Okay? Isulat nyo po doon lahat ng gusto ninyo. Okay? Ang gagawin nyo po, sulatan ninyo yung sarili ninyo. Yung sarili ninyo na in the future. Halimbawa, ako si Miley. Nakikita ko ang sarili ko na ikaw ay yayaman. Yan. Nakikita ko ang sarili ko na mag-aasawa ka kung single ka man, okay? Na mag-aasawa ka ng isang taong mayaman at mamahalin ka, magkakaroon ka ng isang pamilya na masayang masaya. Bahala na po kayo kung anong isusulat ninyo, basta po manifestations po yan. Bawal lang po mag-intentions tayo ng masama. Okay? So, ingat. Malakas po yan ha. Mag-ingat po kayo sa mga susulatin ninyo. Effective po yan. Makikita nyo po yung sarili nyo sa 3 years present. Okay? So, gawin nyo po yan. Pwede po kayong mag-umpisa. Pag marami, baka may magtanong, ma'am, kailan po ako mag-umpisa ng pagsusulat? August 8. Okay? Manifestations ninyo. At ano pong gagawin ninyo? Halimbawa, yung papel na yon, itupiin nyo lang po yun forward papunta sa'yo. Lagay nyo po yun sa envelope, pwedeng pwede po yan. Okay? Tapos, kung gusto nyo naman po na lagi nyo dadasalan yon, every time na makikita ninyo yon. Okay? Ulitin ko, wala pong bawal na prayer or manifestations, dasal, as long as good intentions. Okay? <laughs> Okay, maraming maraming salamat po. Good luck po sa inyo. And naway lahat po ng nagsusulat or magsusulat ng manifestations ninyo para sa Lionsgate Prosperity po, postal natin para po, sorry, portal, sorry, naway magkatotoo po yan.
Pwede po after na nyo po magsulat, i-play ninyo po ang video na ito. Meron po akong idadasal. Bubuksan nyo po yung envelope na sinulatan nyo po ng manifestations ninyo or yung prayer ninyo na nasa envelope or nasa papel na yon. Okay, bubuksan nyo po yun na. Maniwala kayo lang. Kasi kung wala po kayong paniniwala, ay malabo po yan mangyari. <laughs> Okay? So, iisipin ninyo, sinusulatan ninyo yung sarili ninyo. Dadalhin natin yan sa universe. Okay? Ready na ba kayo?
Isipin ninyo na nasa tabi niyo ako, kaharap niyo ako, at dinadasalan natin yung envelope na yan or yung sinusulatan mo ang inyong sarili. Dadalhin natin yan sa universe. Ihahatid natin yan sa taas. Okay, so yun lang po ang gagawin ninyo. At bukas, meron din po akong ilalabas. Okay? Uulitin ko po yan, yung envelope na yan. Kung meron po akong upload tomorrow, abangan nyo po yan. I-open nyo lang po yung envelope. Okay? Kumbaga, isipin ninyo, ako'y nasa harapan ninyo. Wala po yung masama. Wala po yung ano doon. Kasi lahat ng tao ay pwedeng magdasal sa atin. Okay? So, maniwala po kayo. Ipagdasal nyo rin po yung mga family ninyo, syempre. Yung mga mahal nyo sa buhay. Isama nyo po sila sa inyong mga prayer. Maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo.